Good morning mga kajunk! Have a nice day! Welcome to my channel! Kaya mga kajunk, dito tayo ngayon. Hindi tayo nakaikot kasi naplatan yung sidecar natin. Sobrang bigat ng karga natin kahapon kaya <laughs> naplat tayo. Eh, yung sidecar natin, ito, papalitan na ng gulong mga kajunk kasi ay yung ano lang to, recap lang to eh. Ano na eh, nakangiti na yung recap niya, matatanggal na. Kaya baka sumabog na to mga kajunk. Kaya napilitan tayo bumili ng bagong gulong. Bagong exterior. Ito mga kajunk. Palitan natin ng bago, bago palitan natin para sigurado. Kasi mahirap na. Ayan oh. Ngingiti na yung ano niya. Oh. Ayan oh. Ngiti na, oh. Nakabuka na mga kajunk. Pag mabigat ang karga, bumubuka na siya. Recap lang kasi yan. Recap lang. Kaya naplatan tayo kahapon, sobrang bigat. Ano na kasi matagal na kasi ang gulong ko. Ngayon ko lang mapapalitan ng bago. Ito yung pinalit natin mga kajunk. Ayan. Brand new tire. <laughs> Ayan mga kajunk. Hindi tayo nakaikot ngayon. Baka bukas na lang tayo iikot sa mga suki natin. Pasensya na dyan mga suki. Nagkaberya yung ano natin, sidecar. Ano si Tura-Tura na pilayan. <laughs> Gamutin muna natin yung pilay ni Tura-Tura. <laughs> Sobrang bigat kahapon. Kaya yan, bumigay yung paa. Kaya kailangan ng bagong paa, ano, gulong. Palitan natin yung gulong niya. Gulong ng palad. <laughs> Yan mga kajunk. Dalhin muna natin ito sa vulcanizing para mapalitan ng bagong gulong. Okay pa naman yung interior niya mga kajunk. Kaya exterior lang ang papalitan natin kasi hindi pa naman luma yung interior nito. Kabibili ko lang ito mga kajunk yung interior niya. Exterior lang talaga kasi nangiti na siya pag yung sobrang bigat. Nakalabas na yung ano niya. Tawag dito, recap. Recap lang kasi siya eh. Hindi siya talaga buo. Ito katulad nito. Ito, binili ko ngayon buo na to. Buong tire na talaga siya.
Pero matagal na rin sa akin yan mga kadyang. Matagal ko na rin ginagamit yan. Ilang dekada na mga kadyang. Ngayon lang mapapalitan. <laughs> Dekada na. <laughs> Ayan. Mga kadyang. Kaya yan, let's go. Samahan nyo kami ng aking anak. At papavulcanize muna namin tong ano, gulong ni Tora-Tora. Ayan. Tatanggalin ko muna ito mga kadyang. Ayan, let's go.
Ilang minutes lang yan na vlog mo dito?
Mga kadyang. Sige na, para Papag-vulcanize tayo. Go to vulcanizing para mapalitan yung gulong natin mga kadyang. Lagyan ng bago. Full mo lang po yung hanggang dumating doon sa vulcanizing. Kailangan natin ng mahaba-haba. Tayo sa palengke. Wala pang maraming tao kasi maaga pa, mamaya. Ayan, marami ng tao dito. Ngayon, ano pa lang, konti pa lang kasi maaga pa. Alauna pa, alas 2, alas 2 pa lang. Maraming tao dito mga kadyang, mga alas 4, alas 5 hanggang gabi. Alas 7 dito. Ngayon maaga pa, kaya malinis pa kalsada. Wala pang traffic. Kaya dire-diretso pa tayo mga kadyang. Dire-diretso pa ang takbo natin. Okay. Alright. Sige.
Ano ako ayos? Uy, wala yung bakal. Yung aparato. Sasakay ko na lang. Ayan, nandito na tayo sa vulcanizing. Papalitan natin ito ng bagong tire. Antay lang natin si Busing. Mag-vulcanize. Ayan, dito tayo sa kabilang subdivision sa main road. Ayan, bahay. Panahon natin, update sa panahon. Yan, makulimlim, maulap ang panahon. Yan, parang ulan mga kadyang. Wala si Haring Araw. Nagtatago. Tayo lang natin. Tambay lang natin. Standby lang muna tayo. Wala pa si Busing. Magpapalit ng gulong. Palitan na natin. Pinapulkanize natin to kanina. Kaso nagbago isip natin, palitan na lang natin ng bagong gulong kasi baka magkinargahan naman natin ng mabigat ito. Sa daan na tayo masiraan, baka masabugan na tayo kasi bumibigay na siya pag mabigat na eh. Ano na kasi, nakalabas na yung ano niya, yung recap niya. Busing, papalitan ko na lang. <laughs> Papalitan ko na lang para sigurado, baka sa alanganin para sa daan pa maano ako eh, maplatan eh. Mabuti nga doon ako sa bahay na platan nung kahapon eh. Oo, eh baka maplatan ako dito pa sa ano, sa ikutan. Ako batay. Pag mabigat pa naman, mahirap na tanggalin. Kaya palitan na lang para sure. Okay na yan, pwede na yan, ganyan. Pwede na yan. Pang ano lang daw yan, pang huli yan, eh, hindi naman pang side wheel. Pero pwede.
Gulong naman yun.
Ha?
Gulong pa rin naman yun.
<laughs> Gulong naman ano. Oo.
Wala sila na yung ano eh, saper eh. Yung saper sana, yung ano, yung gulong na saper.
Hindi, ano yan ba, yung impact ng gamot. Malakas siya eh. Kasi kung sa lala na nung ano sa'yo,
Yan. Pinapalitan na ni Bossing ng ano, ng bagong gulong. Para wala na tayong sablay. Pag umikot tayo, sure na yung ikot natin. <laughs> Hindi tayo maplatan sa ano, daan.
bakit daw
Buti nga kahapon, sa bahay na mismo na platan tayo. Yan, nakikisama pa sa atin yung ano natin, gulong natin.
Diretso. Pero nakaikot na nakakateter na ba? Ano ba nangyari? Paano atake?
Tulog na tulog si Doggy.
Na,
Tulog na tulog si Doggy.
Naglaba lang ako. Pagkatapos ng maglaba, ano ba makinain mo? Trigger kasi yun eh. Trigger yan eh. Ano nga? Anong kinain mo a day before that? Ganun kasi to, si nanay na mild stroke. Kinain niya yung binigay kong delivery. Anong lifestyle mo ba? Ganun kasi yun. Yun nga yun.
Mga kajang. Kulimlim mga kajang. Parang babadyang umulan. Kulimlim, makulimlim.
Ikaw. Ayun na yung pinakamagpasarap.
Huwag naman sana tayo abutan ng ulan. Tapos na to. Oh!
Sasabihin ka dito ako.
<laughs> Nagising.
Hindi ako kinukuha dito eh.
Ha?
Hindi kinukuha ng basura.
Ay, hindi kinukuha.
Papadala ko sana.
Oo.
Pag ano ba yung tiyan mo, yung ano mo na,
Dati kasi kinukuha nila eh.
Oo.
Ngayon hindi na eh.
Hindi na.
Gusto nila babayaran pa sila para kunin.
Oo, para kunin. Oo.
May sahod naman sila mga mahirap sila.
Kaya <laughs> dapat ito sa mga kumukuha ng tire ba? Yung nagre-recap ba?
Oo.
Nagre-recap. Pwede ito eh.
Pwede.
I-recap ulit yan.
Mga processed food, gano'n. Tapos, buti hindi CKD to ang CKD kasi talagang nandun ka na, di na rin
Uy, si Doggy, Doggy.
Kasi,
Ayan. Ito na yung luma natin yung gulong.
Para Pero
Ayan, labas na. Ayan, mga kadyang. Oh. Nakangiti na. Sasabog na ito mga kadyang. Oh, kanipis.
Source talaga yun. Hindi talaga yung main na oo.
Tayo mga ka-junk. Maghihingalo na yung gulong na yan.
Kasi yung ko may butas.
Pilitan na tayong bumili ng bago.
Yung nag-leak. Kumbaga sa ano, nag-leak.
No.
O di, yung leak,
Yun na nga yun kasi noon pala mahilig ka na ka soft drink.
yung filter natin, yun yung natamaan, yung nag-leak.
Sobrang karga. Overbawi na to eh.
Filter.
Dekada nang binilang nito. Busing.
Sumasama sa ihi ko.
Dekada nang binilang nito.
Kaya naman pala eh.
<laughs> Grabe.
Diba?
Grabe tagal na yan. Maliit pa yung anak ko niyan eh.
Hindi. Wala nga eh, biglaan, hindi ko nga din alam eh.
<laughs> Eh ngayon, mga binata na.
Iyawak na kisuyo na pala sa'yo eh.
<laughs> Kaya nga eh.
Kaya nga, anak ko na
<laughs> Mga binata na anak ko eh. Ito ngayon pa lang napalitan. Grabe mga kadyan.
La, oh, etong
Napansin mo.
Maingat ko sa gamit.
ano, etong mga
Hmm.
Pag tumawag dun.
Oo.
Sa akin isa lang si
akala ko kasi,
Kaso nakawawa lang yung gamit.
Marco ganyan.
ano lang, plantar fasciitis yung sinasabi nila.
Kaya nga. Oo.
Kasi nga, puro sa ako. Yun na, yung ano, minsan tumatapos.
Kada.
Lalo na pag nalaman
Oo. Pwede yung tyro.
Pag manipis yung tsinelas ko, ay, talaga.
Yung putol yung tambutso.
Ganyan yun, ilang taon din.
Lagi naman maingay.
Ha?
Bago ko
Lagi naman maingay yan pag dumadaan dito.
Putol lang ano, tambutso, hindi niya dinugdugtungan eh.
Tapos, napansin ko, yung tiyan ko, hindi na,
Kaya maingay.
Basta zero kasi yun.
ngayon nga lang, oo, parang
Oo.
Yung dadrive
like once, eh ngayon,
Di tatagal yung mga gano'n, sasakyan pag ganyan ng driver. <laughs> Harurot palagi, ano?
umuubog siya talaga.
nabiglang preno yun eh.
Oo, kawawa yung sasakyan.
Oo, pala. Hindi ko pa pinansin kasi akala ko siyempre tumataba kasi madami lang sa
Manas ka pati nun.
Manas na talaga.
Hindi na ako nagmanas.
Tapos, yun nga, one time na,
Mahangin, mahangin.
naglaba. Pagtapos ko maglaba, hala, tumakbo ako.
Sobra.
Oo, hindi na ako makalakad. Sabi ko ganyan.
Kaya mga kadyang, naikabit na yung bagong gulong.
Akala ko normal lang. Oo. Tapos, kinabukasan, hala, yun na manas na ako.
Ayan, may hangin na. Pagkahangin.
Yun, ito pa lang. De, ano, ang mga kasabihan ng mga matatanda, ilakad mo sa mainit. Eh, parang buntis pa.
Dali mo ito, Buboy. Dali mo ulit ito, Buboy.
Parang ano daw na din, paano na din ang
Kasi bawal lang mag-stock ng ano, gulong.
kaya ganito yung talaga. Takot na. Ako, hindi naman ako nakaranas ng manas.
Kaya nga, naglakad-lakad ako sa,
Ay, nakaranas ako ng manas nung nagpapanganak ako.
naglakad-lakad ako sa may highway. Parang hindi ako umaakyat. Kasi
Okay na, bossing. Okay na.
Sige na lang.
Ayan. Puta ito. Ewan ko lang. <laughs> Sobrang tigas na yan.
Bigat na nga yun.
Hawakan nyo. Ayan. Bago, bago na ang gulong natin. Bago na. Ayan, thank you. Okay, salamat. Ayan, boy, hawakan mo na, boy. Kay salpak mo.
Bagong bago.
Bago, bago.
Ang kapal ng spike na ito ah. Hindi recap to? Hindi recap.
Bago pa lang.
Ano ba?
Camera mo, boy. Camera. Camera, boy.
Meron na?
Kaya pakita mo yung buhay at yan, boy. Ito mo, boy. Ayan, camera, boy. Dito na tayo, pauwi na tayo mga kapyang. Tapos tayo magpalit ng lumang gulong. Ayan na, bago na ang gulong natin. Ah.
Palawa?
Bago ang basketball po.
Ibig ko na 120 yan tayo mo boy.
Magkano siningil sa'yo ngayon?
50.
Kanina, 80.
70.
Ah,
120. Ayan. Ayan mga kadyang. Yan na yung luma nating gulong. Yan, naikabit na yung bago nating gulong. Yan mga kadyang. Kakabit na natin dito. Ayan. Lagyan na natin sa side wheel natin. Wala na ito mga kadyang. Pag umikot tayo, doon tayo sa ikutan mga platan mga kadyang. Wala na. Ngayon ngumingiti na siya. Manipis na sa ilalim. Wala na, wala nang ano. Kaya pag sobrang bigat ng karga natin, ano na siya, dapang-dapa na siya. Kasi overbawi na ito eh. <laughs> Overbawi. Ayan. Ayan mga kadyang. Ito, papalitan natin ng brand new. Ayan, brand new. Brand new tire. Ayan, kadyang. Kabit na natin. Kabit na natin kay Tora-Tora para malakas na naman yung gulong niya. Kasi kawawa si Tora-Tora pag sobrang bigat. So, kaya naman natin yung ano doon. Yung pang ayan, palitan na natin to ng kabit na natin yung gulong. Yung sidecar, yung Tora-Tora natin. Mga kadyang, bagong tire. Yun. Bago na.
Ayan. Bago ng gulong natin. Brand new tire. <laughs> Ito yung luma natin mga kadyang. Kailangan na to. Ano to? Hindi na pwede. Tagal-tagal na naman natin gamit ito mga kadyang. Hindi ito recap to kasi recap, pero ito recap tong gulong ko, pero matagal na rin to. Dekada na rin yung ano nito, binilang nito. <laughs> Ito mas ano, matibay ito kasi hindi recap. Pero parang mas ano to, malaki. Malaki itong gulong na to. 80-90 yata ito. 80-90 ang lapad niya. Ito 317. Pang ano talaga ito, pang tricycle mga kadyang. Ginagamit sa tricycle. Wala sila yung ano eh, yung pang side wheel talaga na gulong sa pair. Pero pwede na rin ito pang side wheel kasi panghulihan to ng gulong ng ano, motor eh. Panghulihan. Halos konti lang ang diferensya sa pang ano, side wheel. Tibay na rin siya. Ayan mga kadyang. Ang ating sidecar sa wakas, nakatikim din ng bago yung tora-tora natin. <laughs> Si Tora-Tora. Ayan, baba natin yung ano, yung ano natin, jack. At ayos na to. Check, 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 check. Ipit. Ipit. Ipit yung ano. Ayan. Sa tayo. Ayan, kasi ito.
Ayan, mga ka-junk. Tapos na tayo. Brand new tire na tayo. Tuwang-tuwa na si Tora Tora. Napalitan na ng bago yung side wheel niya. Ayan. Itatabi na lang natin tong gulong na luma. Natin sa loob eh. Hindi po may pumunta ditong nagre-recycle ng gulong. Eh, benta natin yan. Meron pa tayo ng mga gulong na ganyan. Mga pinagpalitan ko dun sa motor. Ayan, dun sa motor isa. Ayan, mga ka-junk. Hanggang dito na lang aking content. Ayan, aking vlog. Ayan. Salamat sa panonood nyo. Bye-bye na mga ka-junk. Bye. God bless.
For watching.
Thank you for watching mga ka-junk.
Bye.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.